Nag-serve ang seven oh third Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion ng search warrant sa bahay ng isang alias Christian na umano'y sangkot sa shooting incident sa bayan ng Dalaguete, Cebu nitong Huwebes, Abril tres. Tanging ang nanay at asawa lang nito ang nadatnan ng mga otoridad dahil nasa Cebu City umano si Christian. Umani naman ng samot-saring komento ang video ng paghalughog sa bahay. Iilan sa mga netizens ang pumuri sa proseso. May ilan namang duda pa rin. Bago pumasok sa bahay, makikita na kinapkapan muna ang maghahalughog. Unang pinasok ng operatiba ang isang kwarto at ilang minuto ng paghalughog sa drawer lang ng mga damit ng nanay ng subject, nakita ang armas na may mga bala. Sinabi naman ng nanay ni Christian na sa tapat ng naturang drawer natutulog ang kanyang anak. Aniya, wala siyang alam sa kalakaran ng kanyang anak dahil busy siya sa pagsasaka bilang hanap buhay. Bilin naman ng mga otoridad sa kanya na kung maisyuhan na ng warrant of arrest ang kanyang anak, mas maiging sumuko na lang ito agad sa kapulisan. Pinaniniwalaang sangkot si Christian sa nangyaring shooting incident sa lugar at may armas umano ito na itinatago sa bahay kaya't nag-apply ng search warrant ang kapulisan sa korte. In the heart of changing lives, ako si Michelle Craste ng Brigada News Philippines, the Music and News Authority.